So ayan mga padi, mga madi, ayan. So andito tayo ngayon sa motor shop. So ipapakondisyon natin si Ludi. Mga padi, gawa nung uh, bukas meron tayong uh, rides. So punta tayo ng swimming tayo bukas. So condition lang natin to. So paayos natin yung preno, yung dalawa, unahan, uliha, hulihan. Tsaka yung ano niya, yung gulong. Papa-vulcanize natin gawa nung merong tornilyo na nakatusok yan mga lods. So yan, ayan, ama, napaka, napakagwapo ng mga ano natin, taga-ayos ng ating uh, service mga lods. Napakalupit. So yan ah, kung gusto nyo uh, magpagawa rito guys, dito lang to sa may ano, street ng galing kang Sandigan, palusot ng Litex. Diba? So yan, sa highway lang siya mga lods. Diba? So malulupit tong mga ano natin, uh, pag-ayos ng motor. Ayan o. Sa highway lang siya guys. Ayan o. Nakita mo. O, diba? So napakalupit. So dito lang siya sa may uh, Quezon City. Diba? Shout out sa mga viewers natin dyan. And shout out sa mga solid uh, supporters natin. So uh, may rides tayo. Punta tayo ng uh, Montalban Rizal uh, bukas. Gawa nung syempre uh, condition muna natin kasi uh, diretso na natin pa change oil. Ayan. Lahat paayos ng brake para safe tayo sa ating pag-rides, diba? Shout out sa lahat ng mga solid uh, O F W natin, na supporters natin. Ayan o, may tinda sila na basahan dyan sa katabi lang. So ito yung motor shop ng mga guwapo, na mga malulupet, diba? Oo, pinalinis din natin yung panggilid natin, ano, gawa nung may tumatagas na nalangis, diba? So yun lang naman mga padi, mga madi. So ingat kayo lagi. Thank you and God bless sa inyong lahat. So salamat sa pag-support ng ating mga videos, diba? Shout out sa inyo dyan, sa lahat ng viewers natin. Diba, diba, diba mga padi, mga madi. Yun lang naman. Thank you and God bless. Bye bye po.